Hello everyone! Pag-usapan natin ngayon ang about sa pagiging residente dito sa Spain bilang isang Pilipino. So, ilang taon nga ba ang kailangan para ma-process ang pagiging residente mo dito sa Spain? Ngayon po, may bagong law ang Spain as of now na sa loob ng 2 taong pag stay dito sa Spain at hindi lumalabas sa bansa nila ay pwede kang mag-apply for residency. First, i-comply mo ang mga requirements na kailangan nila. Kung pasok ang requirements mo doon, then you can apply for residency. And of course, madaming nagtatanong nito kung may examination ba ang pag apply ng pagiging residente dito sa Spain. The answer is no. Wala pong examination ang pag apply ng pagiging residente. Pangalawang tanong, may interview ba ngayon ang pag-a-apply ng pagiging residente dito? The answer is no. Wala pong interview ang pag-a-apply ng pagiging residente dito sa Spain. Kailangan mo lang i-comply ang lahat ng requirements at kailangan nagstay ka sa Spain ng 2 taon. At kung may mga tanong ka pang hindi ko nasasagot, mag-comment ka lang at gagawa tayo ng panibagong video para sa tanong mo. Thank you so much!